Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Ayan, at panibagong vlog na naman tayo. Andito na tayo ngayon sa San Rafael. Dito sa umaapaw na kalsada kapag malakas ang ulan. Ayan, ngayon at hindi na siya umaapaw. Nakaraang araw pagdaan ko dito ay umaapaw. Nasa kalsada mismo yung tubig. Ayan o. Dati kasi itong tulay na ayan o, naputol lang. Kaya ito ginawa na lang to, ano, kalsada sa ano, napag sinemento na. Ayan o, spillway. Galing to ng ano, ng yan o, Wawa Dam, yung tubig na rumaragasa galing doon pababa. Ayan, may na ano pa oh, may namimingwit oh, ah, namamana. Malabo man yung tubig, ito nakikita kaya ito. Galing doon sa Wawa Dam oh, makikita nyo yung kabundukan ng Rizal. Diyan banda yung Wawa. Ayan oh. Ayan oh, maraming namimingwit oh. Ah, hindi pa pala namimingwit. Namamana ng isda. May napapana kaya sila? Ayun ang doon namimingwit. Medyo malinaw ang tubig ngayon. Itong ilog na to guys ay ang bagsak nito ay Marikina. Then Pasig. Itong ano na to, tubig na to, dire-diretso to hanggang Marikina. Ay, may nahuli sa tilapia oh. Ito. Dami ah. May tilapia pa rin pa na nahuhuli. Kahit malabo ang tubig ay nakakakita pa rin ng tilapia. Marami na siyang nahuli eh. Tama na. Tara guys, at biyahe na ako. Tilapia na siyang nahuli guys. Marami dyan, janitor fish. <laughs> Ayan guys, dito tayo sa bayan ng Rodriguez Rizal. Dito sa tulay na mahaba dito sa Rodriguez Rizal. Ayan guys yung ano, yung dito sa Rodriguez Rizal. Ito yung karugtong. Karugtong ito guys nung dinaanan nating tulay kanina na mababa, na binabaha kapag malakas ang ulan, umaapaw. Ayan guys, kitang-kita yung ano, yung kabundukan ng Rodriguez Rizal kung saan bina, ano, binabalatan. Ayan oh, nawawala na yung mga puno. Kitang-kita parang ano, nagkukwari sila doon. Ayan ginagawa guys yung spillway ng ilog na to para kapag bumabaha ay hindi ano, hindi umaapaw sa mga bahay-bahay. Kaya ginagawa. Diyan banda guys, yan yung ano, ano yan, ah, Kasiglahan Village banda. Yan banda. Ayun, madami dumadaan. Yes, hanggang Marikina yan oh. Sige guys, at biyahe na tayo. Ganda ng view dito. Makikita ninyo. Kabundukan ng Rizal. Ayan at si Manong at nag-video pa. Yan guys, at payatas na tayo. Pakita ko lang sa inyo guys dito yung ano, unlimited tubig. Unlimited siya kasi, alam nyo kung bakit. Ayan oh. Dito nagsisihugas yung mga nakamotor at malalaking truck. Ayun oh, napakalinaw ng ano, napakalinaw ng umaagos sa tubig. Galing yan guys sa taas ng bundok yun oh. Makikita nyo dyan, ito ay pag-aari na ng Wilcon, nabili na nila. Ito yung lumalabas sa tubig oh, napakalinaw. Ayan oh. Pwede ka maghugas ng paa. Hugas tayo paa. Ayan oh. Sarap. Napakalinaw yan guys. Ito, dito yung ano, mga nag-iigib yung mga ano, mga taga rito, mga dumadaan. Hugas tayo paa. Para mahugasan yung paa natin. <laughs> Pati rin kamay. Oh. Oh, napakalinaw. Oh.
Hindi na ano guys. May mga isda pa oh. Ayan. Baka may tilapia pa nga dyan o kaya ano, hito. Banda doon sa taas doon oh. May harang na kasi nirangan ng ano. Nag-aari na ng Wilcon. Dito sa kahabaan to ng Payatas. Uh, Payatas Zigzag Road. Boundary na Rodriguez Rizal at Quezon City. Ayan at pwede nga inumin yan guys eh. Ayan oh. Napakalinaw. Unlimited tubig. Ayan. May mga basura nga lang. Ayan oh, lakas ang agos oh. Kahit tag-init ay may lumalabas pa rin na tubig. Kahit tag-araw. Kasi preskong nanggagaling doon sa pinakataas ng bundok. May bukal ata dyan banda. Tara guys, at biyahe na ako. Diba, nagdadaan, natapon ng basura. Laking tulong din yan sa mga dumadaan dito. Kaya maputik banda, ayan oh, dyan sila nagsisipagkarwas. Pinakarwas nila yung mga truck nilang maputik at motor na maputik. Tara, tara, biyahe na tayo guys. Dito guys, makikita nyo yung minahan ng buhangin. Ayan dito, ayan oh. Tambak-tambak na buhangin ang makikita nyo dyan. Ma- yung malalaking bato ay dinudurog nila. Ginagawang buhangin, pinipino. Biyahe na tayo. Ayan. Pinipinong buhangin yan, oh. Ano, Solid Integrated Company and Quality Trust Agrets. <laughs> English yun ah. Okay guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood guys.